Bumubunot! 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 Taga Mucho Rico La Paz Tarlac, si Rolly Peña. Shoutout. Oy! Oy! Nagpantay, nagdikit! Naku po, Diyos ko! Totoy Vivo versus Junior Alikabok. Kumana na mga idol! Ayan, Sus Mariosep. Sino ang nauna? Si Totoy Vivo mga idol ang nauna. Totoy Vivo mga idol ang nanguna. Si Totoy Vivo. Ayan mga idol, Totoy Vivo. Ayan, si Totoy Vivo. Bumubunot! Bumubunot mga idol! Bumubunot! Bumubunot! Bumubunot mga idol! Bumubunot! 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 Oy! Bumubunot! Bumubunot! Oy! Dali! Ayun, pigilin nyo! Pigilin nyo! Ayun mga idol, pigilin nyo!
Ala, buhay pa yan, buhay pa yan, buhay pa.
Buhay pa, buhay pa!
Kailangan ko, sino? Para matawagan na natin ang
Race two! Race two yan mga idol, Salat. Big Boy Balat.
Balat.
Si Big Boy Balat. Miguel, Big Boy Balat versus Don Miguel.
Big Boy Balat! Lalawigan!
Hop, hop. Sumakay na ang hinete ni Tirso. Hop, hop, hop. Nagwawala mga idol. Nagwawala si Don Miguel. Nagwawala. Umaalikabok sa dulo mga idol. Nagwawala si Don Miguel. Aka na mga idol ang mahiwaga nilang kareta. Pinalakad-lakad. Hop. Go na yan. Ba't ganon? Ayun! Diyos ko po! Kumana na! Ayun! Mga idol, ang tulin! Ang tulin mga idol! Napakatulin mga idol!
Uuwi na po yan, uuwi na!
Ayan mga idol, oh!
Uuwi na yan, uuwi na!
Nagpantay, nagdikit! Ayun! Rambo versus Boy Negro. Ayan. Hop. Binalik. Hop, nagwawala ako, Diyos ko po! Sinuwag mga... Hop! Nagwawala ako, Diyos ko po! Sinuwag mga... Hop, nagwawala ako, Diyos ko po! Sinuwag mga... Idol!
Diyos ko po! Kinana na! Sino na una? Si Boy Negro mga idol na una! Si Boy Negro! Boy Negro mga idol na una! Taga Mucho Rico La Paz Tarlac, si Rolly Peña. Shoutout. Oy! Uy! Nagpantay, nagdikit! Naku po, Diyos ko! Anak ng kagaw! Pigilin mo, idol! Anak ng kagaw, mga idol! Pigilin nyo, idol! Hindi mapigil, mga idol, si B-Boy. Ihirapan siyang lumiko. Ayan na! Diyos ko po! Anak ng kagaw, mga idol. Sus Mariosep. Napakahirap pala, mga idol, ng gano'n. Walang pumipigil. Anak ng kagaw. May crossover sa dulo, mga idol. Kailangan dito. Para kang si Lito Lapid, mga idol. Kailangan, idol, para kang si Lito Lapid rin eh. Pagka sumakay, may kasamang talon, mga idol. Anak ng kagaw, mga idol, hindi mapigil. Mahirap pala, mga idol, ikondisyon yon. Dapat yon, mga idol, ang mga katulong man lang yon, mga tatlo. Pero mga idol, tinatimingan po. Ayan. Ayaw pasakayin, mga idol, ng kalabaw, yung ating hinete. Ayaw pasakayin, idol. Ayaw palapitin, mga idol, oh. Nakikita, kaya naman pala, mga idol, eh, nakikita yung hinete, eh. Ayun. Nakikita, mga idol, yung hinete. Nako, Diyos ko po. Kumawa ka, idol. Nililin lang, mga idol. Nililin lang. Tulungan nyo. Wala bang mga kasama yon? Tulungan nyo naman, idol. Bulek, barumbado. Bulek, barumbado, mga idol. JOEBOY A I idol. Huliin mo. Nakapara na. Go na yan. Bakba na. Anak ng kagaw. Ayon. Ayon, mga idol. Ayan na po. Naku po, Diyos ko po, mga idol. Anak ng kagaw, mga idol. Ayon, naku po. Hindi, di, pupunta dito yan.
Tapos sa bahay.
Ayun, mga idol. Ho, ho. Ha, ha. Hop. Yun. Pinalikabok pa, mga idol. Nag-crossover pa doon, mga idol. Nagwawala si Guapito. Guapito, mga idol. Nagwawala. Go na yan. Bakbaka na. Aba, naiwan yung hinete. Naiwan yung hinete. Bag. Laglag, mga idol. Site. Naiwan yung hinete. Bag. Laglag, mga idol. Sino na una?
Lintek mga idol, parang motor ah, nagpagalit pa sila. Nagpalikabok pa mga idol, nagsipag crossover pa. Anak ng kagaw mga idol. Nako po, patay, lumayas.